Mayroon na akong two thousand. Salamat in town.
<laughs> Uh, uh,
Sino yung nag, nag, kuan, nag-sponsor? Labi na nga itong sharing nga nag
one, two, three. Ngayon po ay uh, nandito na si Grace, uh, si Grisel Ann. So matagal-tagal nating hindi nakita si Grisel Ann kasi doon siya nag-aaral ngayon sa Tabuelan, pero lilipat daw siya dito. Sa sunod na semester, lilipat siya dito sa malapitan lang. Yan, yan po ah. Isdog-isdog niya gamay bro. Yan na atong pangutanon si Grisel Ann. Kasi ngayon lang siya nakauwi dito. Ang bahay niya malapit nang matapos. Uh, lababo, saingan at saka C R na ang kulang at saka pintura. Sa mga nagtanong po, ang uh, ano po, ang uh, dingding po sa bahay nila ay marin po. Marin po yung ginamit namin at saka pinturahan po natin para matibay. Yan po sa mga nagtanong. So ngayon po ay tanungin natin si Grisel Ann kung ano po yung naramdaman niya na bigla lang siyang may instant bahay. So hindi man gaano ka laki, maliit lang kasi dalawa lang sila. So ngayon Grisel Ann, so ano po yung naramdaman ninyo na ano po, uh, di ba noon nakita namin yung tinutulugan ninyo, nakapasok kami doon sa tulugan ninyo na sobrang ano talaga no, sobrang hirap sa pagtulog, na butas-butas pa yung uh, butas-butas pa yung bubong no, tuwing tuwing umuulan, tumatagas yung tubig sa loob.
Luto.
<laughs> Mutulo. Oo. So ngayon po ay Uh, kani nga balay dili na jud kay ini siya, di na kayo maglisod, makataron na magtulog, no. So nindot-nindot sa design, no.
Nindot na kaayo.
Labi na ding map- mapintalan nay, no.
Oh, salamat kay na, na maayo na kay pagkabuhat ni kuan.
Oo. Oo. Pero sa karon wala pa gid ni siya nahuman ha. Da naa pa tay trabaho unon.
Oo.
Para sa atong mga viewers, hindi pa to tapos, uh, patuloy pa ang pagtrabaho.
Napay
Uh, mag-sit up pa kami sa materyales dito po sa C R. So, uh, si marinig natin si Grisel Ann kung ano pong masasabi niyo, Grisel Ann.
Nga nalipay kog dako kay kanang <laughs> kana ba yang wa ta kahibaw nga naay patukod balay kay abi nako gi-interviewhon pa ko uli gikan pa si Garbo niya. Pag uli nako gikan pa si Garbo naa na day nakatukod balay.
Oo, kasi ang sabi ko sa inyo noon, may final ako interview sa inyo para dagdag impormasyon kung karapat-dapat ba kayo, uh, mm, karapat-dapat ba na pagawa ng bahay.
Mm. Nga patukuran og balay.
Pero enough na po, uh, enough na po yung si nanay, si nanay talaga may edad na at saka ano pa rin ng, ng gamas, kahit ano-ano lang yung mga ginagawa ni nanay, no, para pang makabaon. Tama ba ako? Para pang may pangbaon kayo, may pangbigas.
Mm. Na, mm.
Oo. So yan po, at saka yung mga ano mo, minsan na minsan yung mga tiyuhin mo magbigay din, no, para sa inyo.
Mm, para sa mo uh, pang bugas sa pang sud-an.
Hmm. Oo, yung mga tiyuhin nyo. So yan, nabigyan din ni Bro Tata sa ngayon. Yan, nagkabigay si Bro Tata ngayon, galing ni Sir Eric and Ma'am Teresa Wagas. Salamat po sa inyo. At sa mga sponsors natin dito sa bahay nila, pagkatapos nito, basahin natin kung magkano nagastos, magkano ang inabot sa ating sponsor. Kasi hindi po isa lang yung sponsor natin dito, mayroon ding nag-ambag. So maraming salamat. Ang main sponsor natin dito, ang Lao Sisters. Salamat po sa inyo. Yan po. Ah. So, ang nay, ito nay, itong bahay ninyo, kasi light materials lang to. Ingatan ninyo ha. Kanang uh, ang mga anay-anay ba?
Mm.
Uh, bantayan niya. Limpyo ta pirmi, lalo na dalaga ka.
Oh.
So kailangan limpyo pirmi. Parang natay bisita, limpyo atong palibot, no?
Balay.
Mm.
Oh, limpyo.
At saka ang C R, ipagawa natin ng maayos ang C R niyo pa. Importante ang C R.
Mm.
Na ipagandahin natin ang C R. Ha? Oo.
Salamat kayo, sir.
Oo. So yan po, ito po yung bahay nila. Yan, pintura na lang kulang at saka dito po yung C R. So maraming salamat sa lahat nating mga sponsors.
Dako kay kog kalipay kanang kuan nga napatukuran mig balay, wa ko nagdahom nga mapatukuran mig balay. Dako kay ning tabang sa amoa, sa akong lola, labi na sa akoa nga nag-eskwela pa ko niya. Dili nami mauwanan, dili na ingon nga magkanang lisod og katog. Maong daghan kayong salamat sa nag-sponsor. God bless ninyo. Salamat kaayo. Ug sa labi na nila ni Kiarini ug ni Bro Tata, salamat kay ninyo ya.
Nga inyo ming gitabangan, nga inyo ming nakit-an nga kanang naglisod sad, maong na kuana na tukuran mig balay tungod ra sad ninyo, maong daghan kayong salamat, labi na sad sa nag-sponsor, daghan kayong salamat.
Si nanay.
Malipayon lang kay ko nagtanaw sa akong balay ba kay ang among balay sa kaniadto humod mig mag-uwan. Nya karon ning taon ni tabangan man ni ni Sir Rene o ni Bro Tata nga kamo in taon ang ilang gi sponsor muna na nakuha na in taon ang among problema nasulbad, tagaan pa mig cash ug bugas ug grocery. Daghan in taon salamat sa nag-sponsor sa amo.